Si Apolinario Mabini ay kilala bilang Dakilang Lumpo at Utak ng Himagsikan dahil sa kanyang mahalagang papel sa rebolusyon ng Pilipinas laban sa mga Espanyol. Ipinanganak siya noong Hulyo 23, 1864 sa Tanauan, Batangas at naging isang abogado, edukador at lider ng rebolusyon. Bagamat nalumpo siya dahil sa polio noong 1896, hindi ito naging hadlang upang maglingkod siya sa bayan. Si Mabini ang naging pangunahing tagapayo ni Emilio Aguinaldo at ang unang punong minister ng Pilipinas noong panahon ng Unang Republika. Siya rin ang may akda ng El Verdadero Decalogo at Programa Constitucional de la República Filipina na naging batayan ng Konstitusyon ng Malolos. Bukod dito, siya ay naging matatag na tagapagtanggol ng kalayaan ng Pilipinas laban sa pananakop ng Espanya at Amerika. Nagustuhan niyo ba ang maikling kwento ni Apolinario Mabini?